Nagtatanong po tayo dito ng talong. Ma'am, talong ang binibenta nyo sa inyo to? Magkano? 400 pala ang good na talong. Oh. Saan galing ito, ma'am? Ma'am, saan galing? Ah, okay. Okay po, ma'am. Ayun, may mga ano din sila, oh. May mga ano yun? Ano ba pangalan noon? Oo. Magkano naman yung yan, 450 daw po ang ganito. Ganyan nila, oh, 400. Opo. Okay, ma'am. Okay, thank you. Thank you.
Good morning po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon at binigyan niya po tayo ng malusog at masiglang katawan. Ganon rin po ang ating mga pamilya. Para magampanan po natin ang ating mga gawain ngayong araw na to. March 26 po ngayon at ako'y mamimili ng paninda sa Sambat, Tanauan, Batangas. Sige po, mamaya na po pagka nakaalis na po ako. At saka doon sa Tanauan, Batangas na po. Salamat!
Ayan, nandito na po tayo. Nakabili po tayo dito ng kamote, oh. Dito po tayo kay Madam nakabili ng kamote.
Ay, basket na, basket.
Phase 1, oh, ito. Doon sa kabila, phase 2. Ayan, ito ang ating nabili. Bam! Bali, anim na balot. Apat na orange, saka dalawang violet. Ayan, doon tayo nakabili ng violet. Ito ang may-ari. Ayan. O, ali ka na. O, ali na kayo, mga kabindor. Dito tayo po na mamimili sa Tanauan, Batangas. Sambat, Tanauan, Batangas. Ito ang mga tinda dito ngayon. Yung malalaki, may 450. May 500, may 350. Yung small naman ng pinakamaliit, 200. Ayun. Ito mabibili ngayon dito sa Batangas, sa Tanauan, Batangas. Ayan, kabilaan Okay, mamaya po uli. Maghahanap po uli tayo ng ibang mabibili. Ayan, dito na po tayo sa, malapit na po tayo sa pisto. Pero nakabili po ako dito sa kay madam ng ano, ng guyabano. Ayan. Ayan, may pangalan. 13 kilos. O, yan. <laughs> Thank you, madam, ah. Yan, hahanap po ulit tayo. Ay, oo nga pala. 450 pala yun. Yung ano na yun, yung isa. Ang kilo ng guyabano. Hahanap ulit tayo. Papunta po tayo sa pisto. Ayan. Ayan ang mga bilihin dito. Okay. Ayan, dito na po tayo sa pisto. May dalawa. Dalawa. Kamuting kahoy, yung nakabili ako dito, ito may-ari. Ayan ang mabibili dito sa pisto. Sa pisto. Ayan, oh. Ang dami. Tambak. Kaya lang medyo mataas ang presyo. May mga mura din. Tatanong tayo doon mamaya sa ating mga kasamahan kung magkano ang nabili po nila. Ayan. Okay. Dalawa, ah. Saan galing to? Ah, sa Yaya. Thank you, ah.
Wow.
Okay.
Ate, yan, 100 na.
Ayan, napakadami ng kamote po dito, oh. Tambak na. Pero mataas lang ang presyo. Ang dami, oh. Ayan, ito ang pisto. Mga karamihan dito mga galing sa Quezon, San Pablo. Ayan, nakita na ninyo mga kabindor, mabibili po dito.
Wala kayo dyan,
Okay. Hahanap po ulit tayo ng mabili. Ayan, magtatanong po tayo dito ng talong. Ma'am, talong ang binibenta nyo sa inyo to? Magkano? 400 pala ang good na talong. Oh. Saan galing ito, ma'am? Ma'am, saan galing? Ah, okay. Okay po, ma'am. Ayun, may mga ano din sila, oh. May mga ano yun? Ano ba pangalan noon? Oo. Ah, magkano naman yung yan, 450 daw po ang ganito. Ganyan nila, oh, 400. Opo. Okay, ma'am. Okay, thank you. Thank you.
Ayan, yan ang mga gulay na bili ng mga kasamahan ko. Yung mangga mo, isang kilo, magkano?
100.
Ba, mataas din pala, ano, 100.
Vlogger.
Ah, vlogger. Ikaw yung Pido.
Tapos, yung upo.
Opo, ay 150.
Ay, puta na ka di 4 mo kami do.
Smile! Gwapong lalaki.
Yo, Estor. Eh, wala ka di 4 pa.
Talo si Kanistor. <laughs> Ay, ang ano mo pare, yung ano ba yun, batola?
Sandaan, dalawa ka dyan.
Handaan.
100. Ah, 100 ang 10 kilo. Tapos ang ampalaya.
Marami ka ba nabili paninda?
Ah, mahal ang ampalaya.
Sa'yo lahat yan?
Magkano ang ampalaya?
350.
350.
Simi.
400!
Ah, 400. Ah, sige na, okay na natawaran ng 50.
Ah, <laughs> ang sitaw ngayon, magkano are?
Ang mahal, 800.
Yung sitaw. Aba, 800 pala yung sitaw. Medyo mataas nga ngayon ang ay, yung pizza, medyo mababa ng konti.
Pechay, 350.
Ang sibuyas, sorry.
350. Ah, 60 ang kilo.
60 ang kilo ng sibuyas.
Nang may dahon.
Ito namang kalabasa.
Kalabasa ay 15.
Ah, 15 ang isang kilo.
Kilo.
Ah, okay.
Sabihin mo naman si Tuto, kanina na hawak pa yan.
Tapos yung talong mong simi.
Ah, simi ay 350.
350. Mataas din pala eh.
Eh, ikaw, dili-dili-jigasan.
Ano pang nabili mo pare?
Sayote.
Ah,
Sayote.
yung sa karton na yan, ano yan?
Ah, kamatis.
Magkano kamatis?
400.
Ah, 400 yan, isang karton, 20
Oh, ayaw talaga magpautang yan.
20 kilo.
kilos. Oo. Ah, okay. Salamat, pare.
Gawain mo daw si Toto para pautangin ka niya.
Ayan, dumating na po tayo. Alas 2:45 ang oras. Ay, ito na po ang aking nabili. Yan, may guyabano po ako. Oh, 450. Ang bili ko po niyan. 450 ang 10 kilo. Bali 13 kilos yun. Bali 45 ang kilo ng puhunan. Tapos, balinghoy, kamote, kahoy. Bali 20 kilos yun. 250 ang isang balot. 25 ang kilo. Ito rin, dalawang violet, 20 kilos. Ayan. 350 ang kilo. 350 ang 10 kilo at 35 ang kilo. Tapos ito din ang orange. Bali 40 kilos po yun at 300 po dyan ang kilo.
Sige po, ayusin na, mag-aayos pa po tayo. Bababa po muna ngayon ang aking mga ano, gamit. Tapos bubuksan ko po ang aking kariton. Ayan, natapos na po ako sa pag-aayos. Ayan, hindi nakasama. Hilaw pa po yan. Guyabano. Ito, hilaw pa po ito. Pero may nabili na, tatlo na ang nabili. Tapos ito ang bago kong kamote, oh. Kamuting kahoy kanina. 20 kilos yan. Ito, natira ko pa itong pipino. Ito ang bago kong kamuting violet at saka kamuting orange. Ayan. Marami-rami na rin ang nagbili. Nakabenta na po ako ng 600 mahigit. Ngayon, may oras ay alas 6:15. Ngayon, nagkabit na nga ho ako ng ilaw. <laughs> Yan ang tinda ko po ngayon. Mga suki, bili na po kayo sa akin. Maraming bago. Sige po, mamaya na po uli pagka may bumili o bukas na po uli tayo magkita-kita. Maya-maya mga alas 7, magliligpit na po ako. Sige po, bye-bye. Ayan po, may bumili na po yun. Ngayon, sina sir at saka sina ma'am. Bumili ng violet na kamuti at saka kamuting kahoy.
Vlog ka, kuya?
Oh, vlogger kasi ako.
Bili na po kayo.
Oh, bili na po kayo mga suki. Mura-mura lang.
Violet na, masustansya.
Okay. <laughs> Sir!
Matamis, masustansya.
Okay, salamat, sir.
Ayun po, dito lang sa Montillano.
Ayan, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay, bumili ngayon ulit si sir, magkasunod sila. O yan, bumili si sir, oh. Violet na kamuti at orange na kamuti. Puro bago yan eh. Bagong bili. Masustansya at matamis. Ang violet masustansya. 6:25 po ngayon ang oras.
Okay na yan, sir?
3/4, magkano?
Ayan, 3/4. 45, sir. 45. Thank you. Ayan, habang nagbabantay po tayo ng paninda, magsa-shout out po muna ako. Shout out dyan sa lahat ng mga suki dyan sa Tanauan, Batangas kanina. Napakabait at ingat po kayo dyan at shout out sa inyo. Ganon din po dyan dito sa Alabang, sa mga bumibili sa akin, mga suki ko. Shout out po sa inyo at ingat po kayo lagi. Sige po, salamat po.